Good morning mga kaboxing. Napakasaya po at napakasarap sa pakiramdam na magbasa nito pong mga ganitong uri ng message, no? Birthday greetings po ni Champ Mark Magnifico Magsayo for Sir Sean Gibbons sa M P Promotions President. Ganito po yung mga uri ng boksingero na meron pong tinatawag na gratefulness. Ano po iyon? Yung kahit saan mang, uh, kahit saan ka naman makarating, ano mang tagumpay ang makamit mo bilang isang atleta, eh hindi mo nakakalimutan yung mga taong naging dahilan ng iyong tagumpay. Best example kay Champ Mark Magsayo, former W B C Featherweight Champion. Shoutout sa'yo, Champ. Basahin ko lang yung napakaganda niyang ano, <clears throat> uh, message. Happy, happy birthday to the man who changed my life and my family's life forever. I am so grateful for everything you do for me and all Filipino boxers, Sir Sean Gibbons. God knows how hard you work for all of us and how good you are to your fighters. I wish you good health and to many more years of working together. Knuckleheads, Viva M P Promotions, Viva Woody. Ito po yung nagpapakita sa atin, mga kaibigan, na ano at ano man ang uri ng paninira na gawin ng mga ilang uh, detractors o ilang mga naiinggit kay Sir Sean Gibbons. Ang makakapagpapa, uh, makakapagpatotoo kung ano talaga ang tunay na lagay ay yung mga fighters. Bakit sa dami-dami ng mga fighters eh, ito lamang isang uh, dating uh, hawak ng M P Promotions ang nagsasabi ng masama dito sa M P kay Sir Sean Gibbons? Bakit? Tingnan po natin ang kanilang mga motibo. They wanted to leave because they wanted to have bigger earnings because ayaw na nilang magkaltas-kaltas pa, like Memo or what. Ano pong nangyari? After a year, twice cancel ang laban. After a year from uh, six-digit purse, ngayon po, napakaliit na lamang. Hindi pa aabot ng milyon. So ayan po mga kaibigan, manawa ay maging aral po ito sa lahat po ng atleta. Diba? Kung ikaw gusto mong maging matagumpay ka sa buhay, kung may target ka, be grateful. Diba? Maging mapagpasalamat ka sa lahat ng taong naging bahagi ng iyong tagumpay. And on the other hand, let this be a lesson sa mga nagnanais po, sa mga kabataang boksingero, dun sa mga, or atleta, sa mga up and coming. If you want to be successful in your career as an athlete, don't walk on this guy's path na binangga ang mga nag-alaga sa kanya, binangga lahat ng mga malalaking players sa boxing. Ngayon po ay naghihikahos na lamang ang kanyang karera. Magandang umaga po sa inyo lahat. SilverVoice T V. Peace.